Zoey.
Good morning, Analyn.
Hala, anong meron sa'yo? Good mood ka ngayon ah. Dahil ba bati na kayo ng mami mo?
Ah, oo. Okay na kami.
Buti naman. Akala ko nga hindi ka makakapag-duty eh. Uy, alam mo ba? May O R sked mamaya si tatay.
What? That's good news!
Mm-mm.
Eh, ikaw ba magsiscrub in?
Mm-mm. Gusto mo, ikaw na lang mag-scrub in. Okay lang sa akin.
Ah, hindi, hindi. Okay na. Alam mo, masaya na ako na nakabalik na si Daddy sa pagiging doktor niya. Tsaka alam ko naman gagalingan mo eh.
Zoey, alam mo, may iba talaga sa'yo ngayon eh. Blooming ka eh.
Ano ka ba? Masaya lang ako.
Ah, dahil bati na kayo ng mami mo.
Pwede.
Ah, so may ibang dahilan pa. Huwag mo sabihin in love ka. Hala ka! Ano, in love ka nga?
<laughs>
Ay, sino yung taga-Apex ba yan? Ba't di ko kilala yan?
Analyn, ipapakilala ko na lang siya sa'yo pag ready na kami. Okay?
Hala, in love nga siya. Sana all.
Eh, ikaw ba? Ano? Hindi mo pa ba sasagutin yung mga nanliligaw sa'yo?
Nagliligaw? Sino nanliligaw?
Oo. Si Reagan, si Doc Lyndon, si Harry. Meron ka pa bang hindi nababanggit sa akin?
Uy, Zoey, huwag ka nga maingay. Hindi naman nanliligaw yung mga yun. Mga friends ko lang yun eh.
Alam mo, ang manhid mo, no? May mga gusto sa'yo yun. Ano ka ba? Pero alam mo, tama yan. Kasi hindi ko naman sila nakikita para sa'yo eh.
Hmm? Eh bakit? Sino bang nakikita mo para sa akin?
Well, hindi ko pa siya nakikilala. Pero gusto ko yung taong ipaglalaban ka hanggang patayan.
Grabe naman, hanggang patayan talaga.
Alam mo yun, yung taong ipaglalaban ka, yung someone who's ready to die for you. Alam mo, dapat yun yung piliin mo. Sige, una na ako ah.
In love?